Hey mga candies! It's me, Kenken Baldomero, and welcome back to my mini vlog! So for today's video nga guys, kami ay may youth fellowship na gaganapin nga dito sa San Pedro Apartado dito sa aming bayan ng Alcala. At kami na nga ay on the way papunta nga sa aming church upang umattend ng fellowship. At tumaan nga lang kami saglit dito sa Alpha Mart para bumili ng mga kutkutin para pagdating ng gabi ay may makakain kami. At ito nga lamang ang aming binili, mga kutkutin, mga chichirya, coke at mga sweets. At naghati nga kami ni Lara dyan para naman may ma-share at makain kami pagdating ng gabi. At ayan na guys, nakarating na rin kami dito sa aming church dito sa San Pedro Apartado, Alcala, Pangasinan. At dito nga gaganapin ang aming youth fellowship. At sa ilang saglit nga lang mula nung kami ay dumating ay bumuhos ang malakas na ulan at nag-brown out pa nga dito sa aming church. At pagkaraan lamang nga lang ng ilang saglit ay bumalik na rin ang kuryente. Thank you, Lord. At bago pa man kami mag-start sa aming praise and worship ay kumain muna kami ng aming dinner dahil gabi na din ito at para na rin magkaroon kami ng lakas at energy sa aming mga activities na gaganapin mamaya. At ayan na guys, kami na nga ay nakakuha ng aming pagkain. At ang ulam nga pala namin ay sinigang na baboy. At ayan na nga guys, todo kain na rin kami dahil mag-i-start na rin kami sa aming praise and worship. Nabusog at nag-enjoy nga kami sa aming ulam na sinigang na baboy. Ang sarap! At may mga bago pa nga kaming kaibigan. And after nga namin mag-dinner ay nag-start na rin kami sa aming praise and worship.
Ang aming sasambitin, Panginoon, sa aming papuri at pagsamba sa iyong dakilang pangalan, Panginoon. Maraming salamat, O God. Ito pong aming samot.
At habang nagkaroon nga ng technical problem sa kalagitnaan ng aming pag-awit, ay hindi ito hadlang upang itigil namin ang papuri at pag-awit namin sa ating Panginoon.
At pagkatapos nga namin sa praise and worship ay nagulat na lang kami na may pasyente na pala kami dito. Dahil wala kaming kamalay-malay na nagsusuka at nanghihina na pala si Angeline. Kaya naman sinaksakan na lamang siya ng dextrose para lumakas-lakas din siya. At pagkatapos nga mag-share ng Word of God ng aming guest speaker na si Pastor Jojo, ay nag-start na rin kami sa aming mga activities. Talagang napakasaya at nag-enjoy kaming lahat. Kahit natalo man ang aming grupo, I can say na proud na proud pa din ako sa kanila dahil lahat kami ay masayang nagtutulungan at talagang nilaban namin to hanggang dulo. And after naman namin sa mga activities ay it's time naman para mag-prepare upang matulog. Kaya naman lahat kami ay naghilamos, nag-toothbrush dahil kami ay nagpe-prepare na rin upang matulog dahil alas 12 na rin ito ng gabi. At pagkatapos naman namin mag-toothbrush, maghilamos at mag-shower at magpalit ng aming mga damit ay nag-food trip naman kami ng aming binili sa Alfamart habang nanonood ng PBB. At hindi ko na nga nabidyohan ang mga pangyayari nung gabi at nung madaling araw, pero talagang napakasaya ang mga pangyayaring yun. At kinaumagahan nga alas 5 ng madaling araw ay nag-fellowship kami mga kabataan. At pagkatapos nga ng aming fellowship at devotion ng madaling araw ay nag-start na rin kaming kumain ng aming almusal. Meron nga kaming hotdog, itlog at may pa-fried rice pa nga. Salamat pala kay Ate Loleng sa pagluto ng aming masarap na almusal. At ayun na nga guys, nakakuha na kami ng aming pagkain and it's time para kumain ng aming almusal dito sa harap ng aming simbahan. At pagkatapos nga namin kumain ng aming almusal ay nagpaalam na din kami at nagpasundo na rin kami sa aming Uncle Roger sa kanilang sasakyan dahil maraming kaming dalang-dalang mga gamit. At dito ko na din tinatapos pala ang aming mini vlog. Hanggang sa muli, paalam!